Sinulog sa dugo. Buod. Tuwing ikatlong taon, may kakaibang Sinulog Festival na ginaganap sa isang liblib na baryo sa Capiz. Hindi ito kilala sa turismo, kundi sa mga taong nawawala pagkagabi ng pista. May sinasabing panauhing hindi iniimbitahan na laging dumadalo, at kung sino man ang sumayaw sa gitna ng parada, siya ang susunod na alay. Kwento. Ang magkakaibigang sina Jonel, Mika, at Miko ay vlogger trio na gumagala sa iba't ibang bayan para mag-cover ng kakaibang pista. Isang anonymous tip ang natanggap nila, pumunta kayo sa Sitio Banog. Dito nyo mararanasan ang pinakakakaibang sinulog sa buong Pilipinas. Pagdating nila sa sitio, malamig ang simoy ng hangin. Tahimik ang mga tao. Ang mga palamuti gawa sa tuyong dahon at buntot ng manok. Ang pista ay walang sayawan sa umaga, sa halip, ito'y ginagawa pagsapit ng hating gabi. May iisang bilin ang matandang punong barangay. Kapag nagsimula na ang sayaw, huwag na huwag kayong gagalaw. Lalo na, huwag kayong sasabay sa indak ng tambol. Ngunit si Miko, mapagbirong vlogger, ay sumayaw sa gitna habang nagsasayawan ang mga anino sa paligid ng apoy. Tumawa pa siya sa kamera habang ginagaya ang galaw ng mga nakasuot ng maskara. Ilang segundo lang ang lumipas, biglang huminto ang lahat. Tumahimik ang tambol. Isa-isang nagtakipan ng mukha ang mga tao. Paglingon nila kay Miko, wala na ito. Isang dagwang maskara na lang ang naiwan sa gitna. Twist! Kinabukasan, trending na ang vlog nila. May milyon-milyong views. Ngunit sa dulo ng video, may isang kakaibang frame, isang close-up ng mukha ni Miko, ngunit ang kanyang mga matay itim, at unti-unti siyang ngumingiti habang may mga anino sa likod niyang sumasayaw.